Sure niya, Miss Action! Trabaho ko na may
Naniniwala pa rin ba kayo sa kasabihang customer is always right? Panoorin niyo itong video na to at kayo na ang humusga kung sino ba ang mali or sino ba ang tama.
Sure niya, Miss Action! Trabaho ko na may proseso, pero paubos na kay kasira ka!
Unya, ikaw sa ikaw na ni cashier ko, magbote ka! Ay maghilat-hilat ay!
Ikaw ang naghihilas-hilas! Ugma wala ka trabaho! Ugma bumalik ka dire!
Ito daw yung nangyari. So si cashier daw ng Mister D I Y ay merong existing or pending na customer. Kaso yung customer daw niya ay kinulang ng cash. So parang ku-, naghahanap pa siya or kumukuha pa siya ng extra cash na pangbayad. Pero na-punch na daw yung items niya, sabi nung cashier. Then itong customer na galit na galit, eh medyo naghihin-, matagal na daw naghihintay and sinabihan nga daw siya na parang wait lang dahil may pending customer pa. So mag-wait muna sila sa line. And then doon na daw nagalit itong si ating customer. Ayun na, nagsisigaw na daw sa store dahil hindi siya makapaghintay na makomplete muna yung transaction ng pending customer na kinulang ng cash. And mahirap dito sa video na to dahil hindi natin alam kung ano yung buong story, kung ano yung nangyari, bakit na-trigger ng ganun si ating customer. Dahil kung iisipin nyo, eh, sobrang simple lang naman nung, uh, issue. Mag-wait ka lang naman sa line or ng turn mo bago ka ma-entertain ni ating cashier. I think isang cashier lang yung, uh, working at that time. So yun, paisa-isa lang talaga yung kaya niyang i-entertain. Hindi din natin alam kung gaano na katagal naghihintay itong customer na to, bakit siya na-trigger ng ganon. Siguro thirty minutes, pwede sigurong magalit ng bongga. But then again, hindi, hindi talaga natin alam kung gaano na siya katagal naghihintay. And sabi din sa comment section, hindi naman daw ganon kabilis mag-void. Kasi ang parang ang sinasabi nila is pwede naman daw i-void ni ating cashier yung pending orders para ma-entertain niya yung customer na willing to pay na agad para matapos yung issue. Pero sinasabi ng karamihan, especially yung mga nagwo-work sa cashier as a cashier, hindi naman daw ganun kadaling mag-void, especially kung bulk orders yung in-order nung pending customers. Siguro ganun nga yung nangyari kaya hindi ma-void ni ating cashier yung mga pending orders niya sa kahera or sa P O S nila. And siguro din, uh, may nag-trigger kay ating customer kung bakit siya nagalit ng ganun. Siguro hindi okay yung pagkakasabi ni ating cashier sa kanya. Sabi nga nila, it's not what you say, but it's how you say it.
Siguro yun. Sa tono siguro ng pananalita ni ating cashier, kaya nagalit din ng ganun si ating customer. Pero hindi rin, hindi tayo pwede mag-judge kasi nga wala tayong clip nung nangyari before silang magsigawan ng ganun. Pero ang below the belt dito ay yung sinabihan ni ating customer si cashier na parang sabi eh, ikaw ang dapat magpakumbaba dahil cashier ka lang. Feeling ko nga may the way na magsabi si ating cashier kay customer kaya nag-trigger yung galit niya. Pero again, below the belt yung sabihan niya yung ganun. Parang dina-downgrade niya yung tao dahil lang sa trabaho niya as pagiging cashier. Ang pagiging cashier ay hindi naman basta-bastang work. It's a decent job and for sure, maraming tao ang pinapakain ng pagiging cashier nila, di ba? So wala kang karapatan na magbaba ng tao dahil lang sa trabaho nila, especially kapag decent yung work na ginagawa nila. And sana ay dinaan na lang sa mabuting usapan, dapat kalmado na lang silang, di ba, nag-usap para hindi na dumating sa ganong point dahil grabe yung skandalo na ginawa nila. As you can see naman sa video, madami ng tao yung nakatingin sa kanila. So parang nakikiosyoso lang sila, nakikimarites lang sila tulad ng ginagawa ko. Ayun, nakakahiya lang din. And again, hindi naman natin pwedeng i-judge si ating customer dahil hindi natin alam yung buong story and siguro ay may pinagdadaanan lang talaga siya. And tayo din naman, dumarating tayo sa point ng buhay natin na even yung maliliit na bagay ay natitrigger tayo, nagagalit tayo. So siguro dumating na siya sa point na yon and siguro ay matindi yung pinagdadaanan niya kaya siya nag, nakapagsabi ng ganong salita kay ating cashier. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa video na to? Comment below. And kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.